Gusto kitang imbitahan para sa isang napakatinding distrakan.
M G, hinahamon na si Brando ng Disstrakan. Loonie, fan pala si Badang noon pa.
This is an open invitation kay Tito Brando. Tito Brando, um, pinaparinggan mo ako madalas sa Facebook. Nilalaro lang naman kita. Alam ko naman nilalaro mo rin ako. Parehas na tayong maedad ngayon and legit na to, matanda na talaga tayo ngayon, 'di ba? Although mas matanda ka talaga sa akin big time, pero I can say na nasa tamang mentalidad na rin ako ngayon. Ngayon, Tito Brando, gusto kitang imbitahan para sa isang napakatinding distrakan between Makagago Wazzupman versus you. Alam mo kung bakit, Tito Brando? This is your time to shine. Ito naman siguro yung gusto mong mangyari, di ba? Ilagay natin sa gitna, ilagay natin sa gitna yung career natin. Wala naman akong career sa hip-hop. Pero ikaw, may career ka sa hip-hop, di ba? Pero kahit papaano, may pangalan din naman ako. Hindi ako, hindi na ako ganun kasi katulad dati. Pero kahit papano, I can say na magkakaroon ka pa rin ng medalya kung sakaling mabaon mo ko. Tama? I can give you one round. Pagkatapos nun, tutulungan kita na wasakin si, si Honcho kung gusto mo. Diba? Magiging aso mo na ako, Tito Brando, if I lose against you. Pero, if you lose against me, magiging aso kita. Okay ba yun sa'yo? O kung hindi okay yun sa'yo, ibang ilatag natin sa gitna. Ikaw naman na mag-decide kung anong gusto mo. Pero, Tito Brando, for me, this is a good thing. Healthy. Pero ang gusto kong diss track, sana, ay yung personal. Mabigat. At real talk sa isa't isa. Yun ang tema natin. Wasakan tayong parehas ng buhay. Diss track to ah, sa rap game, di ba? Ganon ang gusto ko. As you said, galing ka sa era ng distrakan. Sabi mo yan, di ba? Eh ako ganon din. Ayoko ng mga diss track na tulad nung ginawa ni Apex sa akin back in the day, na puro bars yung diss track naging kanta. Tas sinag- yung sagot ko sa kanya, ganon ang diss track, Tito Brando. Yung walwalan talaga. Ganon gusto ko. Tama? Yung wasakan talaga. Maganda, para happy-happy lahat, di ba? Yun lang.
Can you give your fans a chance para makita naman nila kung meron ka talagang ibubuga? Or hanggang ganyan ka na lang, magpaparinig ka na lang na magpaparinig na magpaparinig sa social media? Tito Brando, I can be your biggest, I can be your biggest uh, medal of honor. Kasi kahit paano may pangalan si Makagago. Hindi ako pipitsugan or basta-basta lang na tao sa social media. Alam niyo yun? Ah, kahit paano may pangalan naman ako. Hindi na ako sikat tulad dati, but alam mo yun, medyo may bigat pa rin naman. This is your chance, Tito Brando.
Loonie nabanggit nga niya sa bago niyang upload sa Break It Down na mataas ang respeto niya dito kay Badang mula pa noon.
Ako talaga, pag Badang, since day one, very big fan ako niyan.
Oo, kasi kita mo naman Rap Pub, di ba, Republic Days pa lang.
Kita mo naman track record niyan. Mahal na mahal ng mga tao yan. Nung naalala ko nung Republic Days, tinabihan ako niyan sa bus.
Hmm.
Ano pa lang, photoshoot pa lang namin. Sabi niya sa akin, "Tol, ilan na kanta mo? Sa akin, thirty" Sabi ko, "Putang ina, tindi, thirty" Kaya doon pa lang may respeto na ako sa kanya.
<laughs> Tang ina, tindi. Tren.
Nung sinabi niya yun, nung unang araw na yun, na ano na, naalog yung ano ko doon. Pride ko bilang M C.
Nakaka-demoralize yun.
Oo, syempre, ikaw ba naman sabihan ka na nakagawa ka na ng thirty na kanta? Di ba?
Tapos,
Hindi mo na kailangan ng patunay. Basta sinabi yun, maniwala ka na kaagad.
hmm, ganun yung first meet nyo.
Ganun yung first meet namin.
Tang ina, tindi talaga.
Kaya hindi ko talaga makakalimutan yan si ano, Darwin.
Basta badang talaga. Darwin. Kuya Dars.